Nagyakapan ang mag-asawang matagal na walay sa isa't isa. Hindi na napigil pa ng ina ni Aya ang mapaluha dahil sa labis na tuwa na muling makita ang pinakamamahal niyang asawa. Mahal ko, bakit ang tagal mo namang bumisita sa amin? Buong akala ko hindi na kita muling masisilayan pa. Wika ni Isay kay Natoy. Pagpatawad mo, mahal ko. May mga bagay talaga na kailangan isakripisyo. Sana'y maunawaan mo ang aking naging pasya. Huwag kang mag-alala. Madalas na ako makakabisita sa inyo simula ngayon. Tugon naman ni Natoy sa kanyang asawa. At upang makapag-usap ng masinsinan ang mga ito, lumabas muna si Aya pansamantala upang asikasuhin ang mga nakita niyang paparating ng mga tao na malamang sa malamang magpapagamot sa kanya. Habang abala si Aya sa panggagamot sa kanyang pasyenteng matanda, bahagya naman siyang natigilan ng magsalita ito sa kanya ng,
Iha, may napansin akong kausap ang ina mo. Sino yon? Kamag-anak niyo bang galing sa ibang lugar?
Napangiti na lang naman si Aya dito. Sabay sabi niya,
Naku po, baka namamalikmata lamang po kayo. Ah, ganon ba? Para kasing meron talaga akong nakita at pamilyar sa akin ang mukha niya.
Dagdag pa ng matanda. Ngunit hindi na lamang ito sinagot ni Aya, bagkus ay ginamot na lang ito upang makauwi. Sa paglipas ng mga oras, natigil naman ang pagpunta ng mga taong nais magpagamot kay Aya. Kaya naman naisipan niyang magluto ng makakain nila na panghapunan.
Inay, Tay, nakahanda na pong pagkain. Maaari na po tayong kumain.
Wika ni Aya. Tumugon naman ang kanyang ina at nagtungo sa kusina kung saan nakalatag sa mesa ang mga pagkain.
Anak, umalis na ang ama mo. Alam ko na rin ang tunay niyang katawan ay nasa kaharian kanyang pinangangalagaan. Ang sabi niya, nag-iwan siya ng selyo sa ating bahay upang kahit wala ka ay makakabisita siya muli sa anumang oras niya naisin.
Wika ng ina ni Aya.
Napakasaya ko anak dahil muli ko nasilayan ang iyong ama. Salamat din sa iyo anak dahil sa iyo madalas na kami magkikita ng iyong ama. Kahit pa ikalawang katawan lamang niya ang pumaparito.
Dagdag pa ng kanyang ina.
O siya, kumain na tayo nang sa ganun ay makapagpahinga ka na rin. At nalaman ko na rin sa iyong ama ang tungkol sa paglalakbay mo sa bundok ng Sierra Madre.
Dagdag pa ng kanyang ina. Habang sila ay kumakain mag-ina, ay siya namang pagdating nila Usnag at Malig mula sa Lokadeya. Binibining Aya, may liham mula kay Lola Goring. Wika ni Usnag sabay abot kay Aya ng kayumangging papel. At napabuntong hininga na lamang si Aya matapos niyang mabasa ang liham sa kanya ng diwata ng panahon. Ayon dito, nalaman na ni Lola Goring ang tungkol sa pagkikita nilang mag-ama at dahil din alam nitong tulog pa ang mutyang kanyang hawak, kinakailangan niya itong gisingin sa lalong madaling panahon sapagkat may nakitang masamang pangitain si Lola Goring. Ayon sa matandang diwata, nagsilitawan ang mga nilalang na may galit kay Natoy nang malaman ng mga ito na buhay pa ang mortal nilang kaaway. Sabi ni Lola Goring, matagal daw na nanahimik ang mga nilalang na yon na tinutukoy niya sapagkat naghahanda ang mga to at nagpapalakas upang maghiganti kay Natoy. At ang punteriya nila, ikaw Binibining Aya. Kumikilos na rin ang iba sa kanila upang matunton ang kinaroroonan mismo ng iyong ama. Wika naman ni Usnaga.
May palagay si Lola Goring na maikli na lang ang natitirang mga araw. Matutunton na nila ang kaharian ng iyong ama.
Singit naman ni Malig. Nang marinig naman yon ni Aya ay hindi na siya nagtaka na kung papaanong nalaman ng mga ibang nilalang ang pagpaparamdam ni Natoy. Batid niyang mga engkantong mensahero ang nagpakalat ng balita patungkol dito.
Ah, inay, nais ko mang magtagal dito pero...
Hindi na natapos ni Aya ang kanyang sasabihin nang putulin ito ng kanyang ina.
Naiintindihan ko, anak. Bukas na bukas, maaari ka nang umalis para sa bago mong misyon. Huwag kang mag-alala, ligtas ako sa bahay natin na sinelyuhan ito ng iyong ama. Idagdag mo pa ang mga engkantong naninirahan sa paligid ng ating bahay. At kahit hindi mo sabihin ang nangyayari sa iyong ama, alam ko naririnig niya tayo ngayon.
Mahabang turan ng ina ni Aya. Napayakap na lamang na mahigpit si Aya sa kanyang ina matapos marinig ang mga sinabi nito.
Sige po ina, ako na ang bahala sa pinagkainan natin. Magpahinga na po kayo.
Sabi naman dito ni Aya. Kung kaya't pumasok na sa silida ang kanyang ina.
Bago noon magpahinga si Aya pati sila Usnag at Malig, agad na nilang inihanda ang kakailanganin nila sa kanilang paglalakbay kinabukasan. Nariyang pinuno nila ang dalawang buslo ng iba't ibang makakain at inumin. Nagbaon na rin sila ng pamalit ng kasuotan upang maging komportable naman sila sa paglipas ng mga araw sa kanilang gagawing paglalakbay. Sa paglipas pa ng ilang mga oras, bukang liwayway pa lang, lumarga na sila Aya. Naisip niyang gamitin ang lagusan sa puno ng balite upang agad silang makarating sa paanan ng Sierra Madre. Hindi na niya ginising noon ang kanyang ina dahil mahimbing pa ang tulog nito nang sila'y paalis na.
Dito na tayo papasok,
wika ni Aya nang marating nila ang puno ng balite. Ikinumpas niya ang tungkod na kanyang hawak at kasunod nun ang pagkakaroon ng biyak sa gitna mismo ng katawan ng puno. Naunang pumasok si Aya sa ukang lumitaw na siya namang sinundan nila Usnag at Malig. Pagpasok nila sa katawan ng puno ay agaran din naman itong nagsara at ang bumungad sa kanila ang dalampasigang mabato at panay ang hampas ng alon dito. Ang kanilang nilabasan nun ay isang malaking bato na nakatindig sa gilid ng dalampasigan.
Narito na tayo. Wala tayong dapat sayanging oras. Tayo na.
Wika ni Aya sabay nagpatiuna sa paglalakad. Habang sila ay naglalakad, ramdam na ramdam nila ang mga nilalang na nasa kanilang paligid na patuloy lamang na nagmamasid at nakabuntot sa kanila. Noong una, sinawalang bahala na lamang nila ang mga yon. Sa kadahilanang hindi naman nila ramdam sa mga to ang peligro. Subalit habang lumalalim ang kanilang nilalakaran sa kagubatan, doon na sila naging alerto dahil nag-iba ang ihip ng hangin at kasabay nun ang pag-iinit ng mutyang suot ni Aya. Animoy ito na ang nagbibigay sa kanya ng hudyat na may nilalang na nais sumugod sa kanila.
Nag-init ang mutya ng saging. Ngayon ko lang to naramdaman. Ang ganitong reaksyon nito pag tapak natin sa lugar na to.
Wika ni Aya sabay hugot ng buntot pagi na kanyang daladala. Itinarak niya ang tungkod sa lupa at kasunod nun ang pagsipat niya sa buong paligid. Aba, mukhang gutom na gutom sila. Panay paggarugal ang naririnig ko. Ang sakit sa tenga.
Wika ni Malig habang pinapalagatok ang kanyang mga daliri, sinyalis na sabik na ito nga makasapak ng aswang na nasa kanilang paligid ng mga oras na yon. Mga demonyong to, kung makapanindak wala sa hulog. Wika naman ni Usnag sabay hawak sa espada nitong daladala. Ilang sandali pa ang lumipas, parami ng parami ang nilalang sa paligid at sinasabayan pa yon ng pagkaluskos sa itaas ng mga puno. Maya-maya pa, nang akmang papalabas na ang haring araw ay siya namang pagpulasan ng mga nilalang na kanina ay handa ng sumalakay sa kanila. Kasabay ng pagsinag ng araw sa kanilang kinaroroonan ay siya namang pananahimik ng buong paligid. Akala ko mapapalaban na tayo. Buti naman lumabas ang haring araw. Kung hindi, dumanak na naman ang mga dugo ng aswang sa lupang ating kinaroroonan. Wika ni Usnag sabay balik ng espada nitong dala sa kanyang lukbutan. Nagpatuloy na sila sa paglalakad matapos ng kaganapang yun. Hindi naman sila nababahala kung sakali mang muling umatake sa kanila ang mga hinihinala nilang tribo ng mga aswang sa kagubatan. Dahil kahit magkaganon man, kayang-kaya nila itong palagan. Hindi na rin bago kay Aya ang mga aswang sa Sierra Madre dahil naikwento na ito ng kanyang ama sa kanya nang minsan din itong napadpad doon upang hanapin si Apo Bitoga. Ngayon naman ay siya ang maghahanap sa matandang yon upang magabayan siya nito sa paggising ng kanyang gabay sa mutya ng saging. Alam na din ni Aya kung gaano na ito katanda, kaya sa isip-isip niya, hindi malayong tama din ang hinala ng kanyang ama na ito ay patay na. Ganon pa man, umaasa pa rin sila na ito ay buhay pa, kahit sintanda na ito ng maestro ni Natoy na walang iba, kundi si Tandang Karding. Sa paglipas ng mga oras, napagdesisyonan ng grupo nila Aya na magpahinga muna dahil palubog na rin ang haring araw. Naghanap sila ng pansamantalang masisilungan at matutulugan upang maipagpatuloy ang kanilang paglalakbay kinabukasan. Swerte namang nakakita sila ng kuweba at doon sila nagtungo upang makapagpahinga. Binibining Aya, maghahanap lang ako ng patay na sanga para kahit papano may liwanag tayo rito.
Wika ni Usnag at sumama na rin dito si Malig. Tanging kasama ni Aya sa kuweba ay ang lambana na nakapatong palagi sa kanyang balikat. Pagbalik nila Usnag at Malig, agad na nilang sinilaban ang mga nakuha nilang patay na mga sanga. Akala nila ng mga oras na yon, magiging payapa ang gabing lilipas, ngunit nagkamali sila. Dahil sa kasagsagan ng kanilang pagkukwentuhan, naramdaman nilang may mga nilalang ang nakatayo sa labas ng kuweba. Pagsipat dito ni Aya, ay doon niya nasilayan ang mga aswang na malademonyo ang kaanyuan. Mahaba ang braso ng mga ito at puno ng balahibo ang katawan. Panay din ang pagtulo ng laway ng mga ito habang nanlilisik na nakatitig sa kanila. Malaaso ang pagmumukha ng mga yon at may taas na 7 talampakan ang bawat isa sa mga ito. Maputla din ang balat ng mga to kung kaya't kitang-kita ni Aya ang mga marka sa balat ng mga nilalang na yon.
Mga gabunang gubat ang mga yan. Mukhang matagal na din silang hindi nakakakita ng tao base sa pagkakahayok na aking nakikita sa kanilang mga itsura.
Wika ni Aya at buong tapang na lumabas ng kuweba. Sabay-sabay namang nag-angilan ang mga gabunan at kasunod nun ang kanilang pagsugod sa kinaroroonan ni Aya. Hindi naman umalis ang babaylan sa kanyang kinatatayuan at sinalubong niya ang mga ito ng tigalpo. Nagsibagsakan ang ilan sa mga aswang habang ang iba naman ay walang habas na nagpaulan ng kalmot at atake kay Aya. Nang mapansin naman nila Usnag at Malig na may paparating pang ibang nilalang, ay agad na rin silang tumulong sa pakikipaglaban. Kaya naman, bago pa dumating ang nararamdaman nilang mga kaluskos at yabag, ay nagawa na nilang maitumba ang grupo ng mga gabunan. Buong akala nila ay kasamahan ng mga gabunan ang paparating sa kanilang kinaroroonan, ngunit nagkamali sila dahil 5 matitikas na kalalakihan ang kanilang nasilayan nang lumapit ang mga ito sa sigang ginawa ni Usnag.
Hindi kami kaaway. Naparito kami dahil may hinahanap kaming tao.
Wika ni Aya sa mga ito, ngunit hindi niya maintindihan ang lingwaheng gamit ng lalaking nagsalita. Maya-maya pa, humakbang ang balbas saradong mistulang pinuno ng mga ito, sabay sabi naman na nga. Ang sabi niya, bakit kayo nandito sa aming teritoryo? Kasalukuyang may nagaganap na laban sa magkaibang tribong naninirahan dito.
Wika ng balbas saradong lalaki, sabay tingin kina Usnag at Malig.
Kahit anyong tao ang mga kasama mo, alam kong hindi sila mga tao. Mga engkanto sila, tama?
Nang marinig naman yun ni Aya, lumapit naman siya dito upang sabihin ang kanilang sadya sa kabundukan ng Sierra Madre. Ramdam din niya na hindi pangkaraniwang tao ang balbas saradong lalaki dahil na rin sa mga agimat na suot nito at mga marka na baon na bato sa mga braso at binti nito. May suot din itong trispiko. Nakitang-kita ni Aya na buhay na buhay.
Kaibigan, hinahanap namin ang nagngangalang Apo Bitog. Kaibigan siya ng aking ama na si Natoy.
Wika ni Aya. At pagkatapos marinig yun ng lalaki, nanlaki naman ang kanyang mga mata sabay sabi nga,
Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ang nag-iisang anak ni Natoy na sugo ng Diwata. Akalain mo nga naman, sa pagkakataong dito pa talaga tayo nagkita. O siya, sumunod kayo sa akin, malamang malayo ang inyong nilakbay. Mabuti sa kubo na lang kayo magpahinga upang hindi na kayo magambala ng mga gabunang gumagala.
Matapos yung sabihin ng lalaki, tumalikod na ito at naglakad. Sumunod naman dito sina Aya at halos kalahating oras din silang naglakad bago nila marating ang maliit na baryo. Pansin na pansin nila Aya ang mga bahay doon na may kataasan at puros dihagdan na yari sa mga kawayan at puros mga katawan ng nara ang pundasyon ng mga to.
Maligayang pagdating sa aming munting baryo. Marahil nagtataka ka kung bakit may kataasan ng mga bahay dito. Madalas kasing sumalakay ang mga abwak sa aming baryo. Ngunit kahit anong gawin nila, hindi sila nagtatagumpay sa kanilang mga balak.
Wika ng balbas saradong lalaki. At dagdag pa niya, karamihan sa mga kababaihan sa kanilang baryo ay marunong managalog, kaya't walang dapat ipag-alala si Aya kung makikipag-usap sa kanya ang mga tao doon. Maya-maya pa nagpahanda ng makakain ang lalaki at inimbitahan sila nila Aya upang kumain kasabay nila. Matapos nilang kumain, ipinakilala ng balbas saradong lalaki si Aya sa kanyang mga katribo gamit ang dalawang lingwahe.
Matapos yung gawin ng lalaki, napansin ni Aya na ang iba sa mga naroon ay napaluha habang lumalapit sa kanya at isa-isang yumayakap. Teka, bakit sila umiiyak? Tanong ni Usnaga.
Dahil sa labis na kasiyahan na makita at makilala ang anak ng minsang nagsalba sa kanilang buhay. Malamang natutuwa sila dahil alam nilang tinupad na ng Diyos ang matagal nilang hinihiling. Yun ay ang matigil na ang kasamaang nagaganap ngayon dito sa aming baryo. At dahil yun sa pagdating mo dito, Binibini, kaya sila napapaluha sa tuwa.
Wika ng balbas saradong lalaki. Nakaramdam naman ng awa si Aya sa kasalukuyang sitwasyon ng baryong yun. Kaya naman wala na siyang pagpipilian kundi tulungan ang mga ito upang maibalik ang payapa at normal nilang pamumuhay.
Binibini, sasamahan kita sa lugar kung saan nakatira si Apo Bitog. Medyo mahina na ang matandang yon pero mangyayari lamang yon kung matutulungan mo kami sa aming problema.
Dagdag pa ng balbas saradong lalaki. Nabuhay naman ang loob si Aya na masilayan ang sinasabing Apo Bitog ng kanyang ama. At laking pagkamangha niya na hanggang ngayon ay buhay pa ito.